Morning mga kasari, today is Tuesday. So, ayan, pag umaga, ano ba ang laging pinagkakaabalahan natin? Siyempre, ayusin ang ating mga paninda. At i-display ang dapat i-display. Ayusin yung mga konti na ipagsama-samahin na kung ano yung mga bakante dyan na pwede nang i-pagsasamahin. So, ayan mga kasari, pag tuwing umaga ba, anong mabili sa inyo? Siyempre, kape, and then mga ulam, mga frozen goods, yun, hotdog, ham, so ayan, yan ang mabili sa akin ngayong umaga. Itlog, so kape, tinapay, so yun, kaya ayan, busy na si Manay Myrna ninyo. So ayan, ayos-ayusin natin yung kailangan i-display, yung mga na, yung mga naka-box, kung pwedeng isabit para makita agad kasi wala na tayong space dito sa harap. So, pagsama-samahin na natin, ayan, mga nakabox siya. So, isasabit ko na lang para makita ng mga bata. So, ayan, po, isa-isa nang dumadaan yung mga bata. Aga pa naman, pasado alas sais, alas sais y media ata. And so, ayan, ayos-ayusin natin ang ating mga paninda dyan. At medyo nagkagulo-gulo na kagabi kasi nawala ng kuryente. Kaya hindi muna ako nakapag-ayos-ayos. So, ayan, display muna natin yung iba. Yung iba isabit natin. Yung iba ay saya na muna natin dito, dito sa my box. Yung mga laro-laruan. So, inihiwalay-hiwalay ko yan para makita ng mga bata. Mga bata, mabili na. So, alam nilang meron ako nito. Mga iba, ibang mga laruan, mga candy, lollipop. So, ayan, display, display natin yan. May mga, ayan yung mga baril-baril natin, nakaano yan, nasa pad na ano. Ilagay nyo dito kasi nalalaglag rin. And then, yung itlog-itlog. So, ayan, nakasabit na sila. So, yan. Ayos-ayusin na muna. Ayan yung ibang laruan ko dito sa likod ko. So, dyan na muna. Makikita naman nila pag umano sila dito sa may bintana. So, ayan, pasensya na kayo mga kasari at haggard na agad yung umaga ni Manay nyo. Kasi, ayan, nagluto tayo, nagginatan tayo ng sitaw na may kalabasa. Oh, ang yummy, yummy. May konting giniling. Ganun. So, ayan mga kasari, yung suki kong tagalabasa ay pumunta dito bumili ng bawang kasi daw mura yan daw yung bawang sa akin. So, ayan, chika-chika pa. Diyos ko, umaga-umaga, marites agad. So, ayan mga kasari, kailangan kasi yung mga paninda nyo. Medyo konti lang yung tubo nyo. Okay na yun, basta mabilis. So, diba mga kasari? So, ayan nyo, hyper na ang inyong manay. So, haggard na haggard pa rin. Hmm, ganun pa rin. Wala, minsan walang pulbos. Kasi yung inaharap agad, yung trabaho. Basta yung mag-toothbrush ka o magkape, nakakapagkape ka na. So, ayan. Kailangan. Laban-laban lang.
So, ayan, maglagay tayo ng ano ng palamig. Sabay-sabay na natin ang galawan ng ating mga kamay. So, ganyan ang mga kasaring all around tindera. So, alam niyo naman. So, kailangan ayusin ang dapat ayusin. Maya-maya maglalaba ako. Ha? Sasamantalahin ko na naman ang, ang anak ko ay, ay, ang anak, pamangkin ko pala. Ang pamangkin ko ay nandito pa kasi panghapon siya. Grade twelve, yung isa is pang umaga. So, ayan. Sulitin na natin ang oras natin. Kailangan huwag natin sayangin. Huwag tayong paupo-upo. Laban-laban lang. Ayan. Ayan, man, nagtitinda rin siya. Ayan, mga ano. Mga ano, homemade kakanin. Dumaan, titinda ata. So, yan mga kasari. Halos di mat natin matapos-tapos ang trabaho natin sa ating tindahan, ligpit, ayos, tapos gulo rin. So, normal. So, yun mga kasari, ang ganap sa ating tindahan. Pag umaga, bisibisihan. So, kailangan ayusin ang dapat ayusin para maging makita-kita ang tindahan natin kahit hindi naman masyado. So, yun mga kasari. Kailangan ang ating motto ay is time is gold. Gold is time. <laughs> So, yun na yun. So, kailangan, sun-, kailangan sunod-sunurin natin yung ating trabaho. Kasi pag may tindahan, laban lang, go, go lang. Uh, napapagod, pero hindi titigil. Sige pa rin, go pa rin. Ay naku mga kasari, naka-encounter na pala kayo ng mga plastic na dikit na dikit. So, ang hirap. Kailangan pang basa-basain. Kailangan, ayan, ayan. Dikit na dikit mga kasari ang sa, ano, sa, ano, yung ibang plastic, may masyadong, ano, white, ano, white horse yata, masyadong dikit. Siguro stock na to, oh. Ang hirap buksan. Oh, ang hirap. Kailangan nito, wala kang ginagawa, hindi ka nagmamadali. So, yung isang plastic na lang, buti pa yung sure. Sure. Sure na sure na bubuksan agad. Ito naman si ano, eh, ang hirap. Ang hirap buksan. Si Starix, madali ring buksan. Si Sure, yung isa, si White, ano, so siguro depend, depende rin yun. Siguro stock na tong nabili ko eh. Kasi may masyadong dikit. O yun nga, white horse. White horse siya. Masyadong siguro na-stock na to, oh. Hirap.
So, ayan mga kasari, maaga pala medyo marami-rami na rin tayong benta kumpara sa mga iba-ibang ano araw. So, ayan. Oh, ang hirap, ang hirap. Kailangan talagang anuhin mo. Ayan, hirap nga mga kasari. So, habang nagliligpit at nagbebenta tayo, so, ayan, mag ayos-ayos and then maglagay ng ano ng palamig. So, yung flavor ko for today's video ng palamig is buko pandan. So, kahapon is chocolate. So, kailangan araw-araw, iba-iba yung flavor natin para hindi naman nauumay yung mga mga bata. So, yung alam niyo naman, yung mga bata, madaling maumay na ngayon. So, gusto niya, gusto nila iba-ibang, iba-ibang flavor na natitikman sa araw-araw. Yun yung mga bata ngayon, medyo choosy-choosy na rin. So, ayun muna mga kasari, ang ganap-ganap natin ngayon at tayo mag maglalaba muna. Yung pamangkin ko habang nag-i-study, may sinusulat siya. Sabi ko mag-almusal na. Tapos dito na lang siya sa tindahan magbantay habang ako maglalaba. So, ayan mga kasari, good morning and thank you for watching. Bye-bye. Happy selling. God bless us all.